Oy, hindi na.
Oh.
Kapar, kapalipad tayo mga guys.
Ay, hindi na lang. Oh, 1, 2, 3, go!
Tanggol. Albasi!
Labas! Iniwanan yung red bar ko.
Red bar ko yan.
Sa akin yun.
Albasa mo na din akin.
Oo, wala pa. Ah, eh! Parang dumami.
Walo.
Walo yan oh.
Sakto.
Oh, dong.
Ayun na.
Ay, ko pa yun.
Nine guys, yung mga ating mga kalapati.
Hindi yan gadagitan.
Ayun na guys.
Nasaan na?
Naroon na.
Nasa, na na, ayun.
Nine na.
Kanino yun?
Ay, mag-isa.
Nine na, nine na. Ang tataas guys.
Ay, nagtataas, boy. Ay,
Ang tataas. Kita-kita yung chikard do.
Apat na.
Kitang-kita yung chikard ko boy.
Parang nawala yung sa akin.
Nawala yung iyo at saka yung kay Mark.
Ay,
Ang taas ng chikard ko boy. Unang lipad na, ay, unang dagitan dito sa school eh.
Wala yun na, wala yung sa amin.
Ano? Kanino iri?
Alin?
Kanino yan nalipad ay? Tingin daw. Pag gani. Ayan, ay nalipad dyan. Sa may dagat. Baka yung kay Dudong nawala agad ba yun?
Nawala oh.
Nawala agad.
Saan nanggaling yung ate Mark?
Nawala agad ah.
Saan kaya nawala?
Apply nawala.
Ang pusa na yan.
Bye-bye guys.